Umalma si Senadora Nancy Binay na baguhin ang tourist campaign slogan dahil wala aniya na appropriate na budget para sa naturang hakbang. Nirerespeto aniya ni Binay ang kapangyarihan at prerogatiba ng Pangulo na i-veto ang ilang provision sa twenty twenty-three national budget. Nauunawaan din aniya ng senadora ang pangangailangan na pasiglahin ang industriya ng turismo sa bansa matapos ang hagupit sa kanila ng pandemya dulot ng COVID nineteen. Appreciate din aniya ni Senadora Binay ang promotion initiative ng Department of Tourism. Subalit mariing tinututulan ng mambabatas ang pagbabago ng tourist sa campaign slogan na ang rebranding at marketing nito ay lulustay ng mahigit sa milyon dolyar. Hindi pa aniya kasama dito ang gastusin sa printing ng marketing collaterals, global quad media advertising placement, international and local sponsorship, travel and trade shows at iba pa. Dagdag pa ni Binay na commitment ng bawat isa na palakasin ang Department of Tourism sa paglalaan ng pondo dito para sa mga programa. Subalit para sa pagpapalit ng campaign slogan na magastos na, malilito pa ang mga turista sa papalit-palit na tourist campaign slogan. Sa huli, umaasa ang mambabatas na ikukonsidera ng Department of Tourism na manatili na lamang tayo sa It's More Fun in the Philippines campaign. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.